Mga pangalang tunog celebrity naman ngayon ang nadagdag sa listahan ng mga questionableng pangalang tumanggap ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ito ang isiniwalat ni Representative Paolo Ortega, Ortega sa isinagawang press con ngayong araw. Alamin natin ang buong detalye kay Earl Tobias, live mula sa Batasang Pambansa. Earl!
Princess, tulad nga ng magkakapangalang Piattos, Dodong Gang, Team Amoy Asim at Team Grocery, iniulat ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega na wala rin kahit anong birth o official records ang mga bagong maanumalyang pangalang nakita ring tumanggap ng O V P at DepEd Confidential Funds. To Ewan at Fiona Biong, ilan lang yan sa mga bagong kahinahinalang recipients ng confidential funds galing sa O V P at sa DepEd noong si V P Sara pa ang kalihim nito. Pero bukod daw sa pangambang ghost recipients, ang mukhang gawa-gawa lang ng mga pangalang yan, gusto raw pagtuunan ng pansin ni Ortega ngayon ang nasa eight hundred na pangalan sa confidential funds receipts na mayroon namang birth records.
Maganda rin po makita yung anggulo ng mga tao na mayroong pangalan at meron pong pagkatao at may requirements po from the P S A. At syempre, itong mga taon to, eh, maganda rin po malaman kung nakatanggap nga po ba sila o hindi.
Ngayon namang nakauwi na si Vice President Sara Duterte sa Pilipinas, hamon ni Ortega, hindi raw pwedeng manatiling tahimik ang Vice Presidente sa isyong ito. Lalo pa raw at pinalagpas ng bise ang lahat ng pagkakataon na ipaliwanag yan noong iniimbestigahan pa lang ng House Good Government Committee ang mga irregularidad sa confidential funds.
They had all the, the time, they had all the, the chances, sabi nga nila. Pero wala eh, naging, naging show yung ano eh, nagkaroon ng puro drama. So, ang hirap pong, ang hirap po na tansyahin yung kada hearing nun kasi nga laging may ano eh, pagdating diyan sa part na yan, hindi na po, hindi na po klaro lahat, wala pong kasagutan.
Princess, sa ngayon ang malinaw daw kay Ortega, sinadya man o hindi, na parang paglaruan yung mga pangalan sa confidential funds receipts ay mukhang malinaw daw na kabisado ng mga sangkot dito kung ano ang kanilang gagawin. Yan muna ang aking balita mula dito sa Kamara. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias, nag-uulat ng live mula sa Kamara.